Ah, nagpumili siya ng speaker na involved sa bribery in uh, nakalagay sa isang kaso doon sa Amerika. Klarong-klaro na doon nakita na involved siya sa racketeering and sa bribery. So, ikaw ba, presidente ka ba, ilalagay mo ba yung klaseng, ganyang klaseng speaker? Siyempre, hindi na, di ba? So, anong nangyari sa budget natin? Nirak, na, na-racketeering din. Anong pa bang komisyon, anong truth commission, anong investigative body pa ang kailangan mo? Nandyan na yung budget, nakikita natin kung paano siya kinuha. Na yung mag-lifestyle check ka na dyan sa mga congressman at sa mga staff nila. Dami dyan may bahay sa abroad. Masyadong, masyado siyang hindi niya alam kung anong gagawin at masyado siyang mabagal gumalaw. Nagmamadali ang Pilipinas. Oh, I'm sorry, I, again, wala akong kinuhang pera ng gobyerno sa mga biyahe ko abroad.
Aside po ma'am, sige ma'am kasi na parang winave na rin po ng minority, hindi na po nagtanong yung almost lahat ng minority, members ng minority sa inyo. Of course, majority expected na hindi na magtatanong.
Mm-hmm. Mm-mm.
Yung minority din po hindi po, hindi po nagtanong sa inyo, ma'am. So what, ano po yung reaction po ninyo na parang dalawa lang sa minority, yung Makabayan Bloc lang nagtanong and hindi lahat yung ma- ng minority members, ma'am?
Mm. Wala, wala akong feelings or reaction sa doon.
Ma'am, why do you think the House Appropriations Panel extended parliamentary courtesy to you this year?
Last last question.
Because last year nga po, medyo nagkaroon ng intense scrutiny over your uh, over alleged uh, secret fund misuse nga po. Why do you think?
Hindi ko alam. Uh, you have to ask uh, the House of Representatives kung anong iniisip nila.
Pero may
Ma'am, kanina you mentioned that you were not answering kasi
Last question to.
Hmm, naman, minsan lang tayo nagaganito.
subject po subject of an impeachment trial po.
Ah.
Ma'am, are you still expecting na matutuloy siya or are you still preparing your defense?
Oh yes, kasi kung hindi man yan matuloy ngayon, twenty twenty-five, I'm sure magpa-file yan twenty twenty-six, magpa-file yan twenty twenty-seven, or even siguro twenty twenty-eight, uh, right before the presidential elections. So this is all about the presidential elections of twenty twenty-eight.
Ma'am, kung halimbawa hindi po mat
Ma'am, how do you react to how do you react to criticisms about your travel expenses when you don't bring home po uh, travel uh, investment pledges?
Oh, I'm sorry, I again, wala akong kinuhang pera ng gobyerno sa mga biyahe ko abroad.
Okay, next
Ma'am,
Ma'am, babalik kayo dito sa plenary deliberations.
next topic, Mel.
Babalik po kayo sa plenary deliberations. So, suporta po ba kayo sa kay uh, Kong Jose Alvarez sa plenary uh, deliberations ng budget niyo?
Ay, pinag-iisipan ko kasi naaawa ako sa kanya eh. Naaawa ako kasi he's already eighty-one years old and kanina, nung nasi-stress na siya. Kaya pinapatawa ko.
Palihog, ma'am, kamusta po?
Ting, ting, tingnan natin kung ano, kung nandyan pa yung awa ko sa kanya by the time na uh, schedule na ng plenary.
Ma'am, feeling mo ba
Kamusta po si P R R D, ma'am?
Marian?
kanina, ma'am, binabanatan ka or medyo mas mabait sila sa'yo this time?
Yun
Kasi yung word kanina ka na ano, nag-react si
kay Cong Marcoleta.
O, banat yon.
Senator President Marcoleta, banat yun.
Banat talaga yon.
Mm.
Maganda lang magsalita. Magaling lang magsalita yung dalawang nagtatanong. Hindi sila tulad nung dati na ano, na paano, ano bang description nung paano yung mga,
Bardagulan.
Ah, it was just, ano, more tame this time.
oo. Oo, kasi, 'di ba, hindi naman sila nagtatanong about sa budget eh. Nagtatanong sila about sa confidential funds at sa travel. Eh sinabi ko na nga eh, wala naman akong kinuhang pera ng gobyerno para bumili ng ticket, humingi para sa hotel, para sa representation per diem. Wala naman akong ginanon, kinuha sa gobyerno eh.
Ma'am, were you expecting an atmosphere a while ago na gano'n na magiging scenario or you prepared for a more intense uh, sagutan sana kung sakali? Uh, were you surprised na gano'n lang kanina?
Oo.
Far from the last time you were, you were here?
Ah, oo. Hindi lang yun naging intense kasi hindi ako bumanat. Last time kasi, bumabanat ako kaya naging intense siya. So kanina, naisip ko, pabanatan ko ba to sila o hindi?
Why, ma'am? Ba't hindi na po kayo bumabanat?
Ba't nga ba hindi? Ba't nga po ba hindi, ma'am?
Naaawa ako kay Congressman Pepito Alvarez kasi he's eighty-one years old and I do not think that he can handle the stress of uh, of an intense and heated budget hearing.
Mike. Marian?
Ma'am, si P R R D, kamusta po?
Kamusta na po yung dad niyo po?
Hmm, tumawag siya last Friday. Hindi siya tumawag kahapon.
No, it's Tuesday now, ma'am.
Last Friday siya tumawag. He's okay.
Paano okay, ma'am? Can you elaborate po?
Mm, he's okay. Nag, uh, nag-usap kami about uh, politics. Nag-usap kami about flood control. Nag-usap kami about mm, ano niya, love life niya.
What about?
So updated po siya sa mga nangyayari ngayon, like nabanggit niyo nga po flood control issue. Ano pong nasasabi niya?
Hmm. Kasi bawal ako mag-discuss ng kung anong pinag-uusapan doon sa loob eh. So, hindi ko masabi kung anong sinasabi niya.
Okay, next question. Any more?
Ma'am, pero nakababahala kasi parang ang sinasabi kasi ni Attorney Kaufman, he's unfit now. That's why we kept on asking how is really the pre- the former president kasi di ba parang kaya po na-defer ang kanyang supposedly confirmation of charges because of his uh, health and medical condition.
Not fit to stand trial.
Um, sa tingin ko naman, merong mangyayaring hearing sa competency. So, antayin na lang natin yung mga experts.
Mm.
Both sides, sa I C C, sa prosecution, sa defense side. And I'm sure maglalabasan yung mga experts.
Para sabihin kung ano yung problema.
Okay.
But do you po, ma'am, personally, do you think
Ma'am, were you able...
So let's, Marian.
He is well. He is well, ma'am. He is fit to stand trial?
Ay, naku, hindi ako expert uh, sa kung anong ano dapat ang kapasidad ng isang witness or ng isang accused.
Pero ma'am, sa conversation niyo, sharp pa rin po bang mag, mag ano po sa pag-iisip po si former president?
Hmm, sige, antayin na lang siguro natin, no, yung hearing sa competency kung meron man. I, I'm sure masasabi ng mga uh, experts kung ano yung nakikita nila.
Ma'am, were you able to see uh, former Vice President Robredo when you visited Naga po?
Next question.
Did you have the chance?
Hmm. Kasi ganito yon. Um, noong nagkita kami ni Vice President uh, Robredo sa bahay niya, alala nyo, hindi naman odd yun.
That was last year.
Oh, hindi odd yun sa akin kasi binibisita ko talaga yung mga former vice presidents.
Former.
Nag-courtesy call ako sa kanila, nagpapakilala ako. Sinasabi ko kung ano nangyayari sa opisina, ano yung projects ngayon, mga ganon, updates.
Mm-mm.
At uh, dahil doon, binanatan si uh, Vice President Leni Robredo ng mga kasama niya, mga yellow, mga pink, uh, particularly ni Senator Trillanes.
Pink.
At hindi ko kasi gusto yung nagaganon yung isang former Vice President. Being a Vice President, ayoko yung uh, ginaganon ang mga ano former Vice President. So, for this visit sa Naga City, nagdesisyon ako na wag kami magkita para wala nang masabi ang mga tao about uh, former Vice President Leni, Leni Robredo.
Ma'am?
Pero nag-uusap po kayo?
Haji.
Opo, ma'am.
Nag-uusap kayo, tawagan, ganon.
Hindi, ma'am. Wala kaming uh, wala kaming numbers uh, sa isa't isa.
Go ahead.
Haji.
Opo, ma'am, Madam Vice President, magandang uh, tanghali po. Baka lang po aware po kayo sa recent moves po ni uh, Cavite Representative Kiko Barzaga sa House. Parang china-challenge niya po kasi yung uh, leadership ni uh, House Speaker Martin Romualdez, ma'am.
Oh, dapat lang. Dapat lang talaga. Uh, dahil nakita nyo naman yung budget eh, twenty twenty-three, twenty-four, twenty-five. Malamang agawan na naman yan ng budget uh, sa twenty twenty-six. At lahat yung mga past uh, budgets natin, nakita natin na it was under the leader, leadership of um, Speaker Martin Romualdez.
Ma'am, dahil hindi mamatay-matay yung issue ng uh, ouster attempt dito sa Kamara, kayo po ba may personal po ba kayong bet for the speakership?
Wala, hindi naman, hindi ako, masyadong madami kaming inaasikaso sa Office of the Vice President para ako, para ko isipin kung anong nangyayari sa House of Representatives.
So, pero no.
Other matters, ma'am, baka mayroon din po kayong comment dun sa Independent Commission po ng Pangulo, yung composition, baka may any comment kayo, ma'am.
Pag ikaw presidente ba, tapos alam mo na kung anong nangyayari, Tapos, nakikita mo na based on the budget kung paano binaboy yung pera ng bayan. Mag-aantay ka pa ba ng komisyon o ng truth commission o ng kung anong komisyon yan? Aaksyonan mo ka kasi kaagad dapat yan eh. Unang-una, sinabi ko na noon, nag-appoint siya, ah, nagpumili siya ng speaker na involved sa bribery in uh, nakalagay sa isang kaso doon sa Amerika. Klarong-klaro na doon nakita na involved siya sa racketeering and sa bribery. So, ikaw ba, presidente ka ba, ilalagay mo ba yung klaseng, ganyang klaseng speaker? Siyempre, hindi na, di ba? So, anong nangyari sa budget natin? Nirak, na, na-racketeering din yung uh, budget natin. Tapos, siyempre, sumabog na. Hindi ko hindi ako makapagsalita sa Dep- Department of uh, Public Works and Highways, pero makapagsalita ako sa DepEd kung anong nangyari. At sinabi ko na sa inyo. Sinabihan na siya, alam niya. In a cabinet meeting, sinabi sa kanya kung anong nangyari sa Department of Education budget. And then, ang ginawa niya is nag-change topic siya. So, ano pa bang komisyon, anong truth commission, anong investigative body pa ang kailangan mo? Nandyan na yung budget, nakikita natin kung paano siya kinuha. Di ba dapat nun, ay diretso mo na gawin, tanggalin mo na yung speaker mo, ayusin mo na yung, uh, sabihan mo na yung mga kaalyado mo sa House of Representatives, ayusin ninyo yung budget. Tapos, panagutin mo na yung, mag-lifestyle check ka na dyan sa mga congressman at sa mga staff nila. Dami dyan, may bahay sa abroad.
Hmm.
Diba?
Ma'am?
Masyadong, masyado siyang, hindi niya alam kung anong gagawin at masyado siyang mabagal gumalaw. Nagmamadali ang Pilipinas eh.
Pero alam niya lahat 'to, ma'am.
Alam nga na, alam nga nung bata na nakikinig lang at nanonood lang ng balita at nagbabasa lang ng budget. Eh, presidente pa, hindi niya alam.
Pero ma'am, di ba too, too little too late na po ba yung ginawa ni B B M? And of course, dapat po ba talagang kasuhan na si Speaker and si Zaldy Co sa mga ginawa nila sa...
Actually, hindi na nga siya too little too late eh. Nothing na nga siya eh. Nothingness na ang ginagawa ngayon.
Ma'am, kaso, the speaker was your campaign manager in twenty-two. Were you not aware of these issues before?
Hindi naman siya naging speaker noon eh.
Ay, hindi ma'am. I mean yung bribery po, kasi na-mention niyo yung bribery, alleged bribery. Were you not aware during the twenty-two campaign?
Um, I do not remember the exact time kung kailan ko nalaman.
Yung uh, case doon sa United States kung saan nabanggit yung pangalan niya sa pagtatanggap ng bribery for the cases that were filed here in the Philippines. Pero hindi naman kasi ako ang pumipili ng speaker eh. Ang pumipili ng speaker ay ang presidente. At um, naging campaign manager lang naman siya by default eh, kasi siya yung president ng partido ng uh, Lakas.
Ma'am, yung ugong-ugong na po sa Senate, ma'am.
Any more questions?
Hmm?
Senate po, ma'am.
Na naman?
Sa Senate po.
Hindi na matapos-tapos yung meron na namang uh, Senate.
Ate Chris.
Opo, sinabi nga ni S P kahapon, napaka na lang daw ito ng minority.
Rumors.
Kaya medyo napikon si Senator Bato. Nagkaroon ulit ng heated argument yesterday.
Ah, well, hindi ko rin sinusundan kung anong nangyayari sa Senate. Pero nandun ako bukas, sabihan niyo yung mga kaibigan niyo sa Senate. Hindi for uh, hindi for budget hearing.
Ah,
Meron lang akong bibisitahin na senador.
sino po, ma'am?
Sino, ma'am?
Imee?
Ay, hindi ko pala banggitin yun kasi baka tumagal ako doon. Mamadali ako. May isa lang, isa lang.
Si, si Senator Imee, ma'am.
Imee?
Hindi, hindi. Uh, hindi si Senator Imee. Senator Imee, katext ko yan araw-araw.
Senator Robin.
Uh, hindi si Senator Robin. Magkikita kami sa rally sa Japan. May rally kami doon.
Ay, tuloy yun, ma'am, yung twenty at twenty-one po.
Mm.
Ah, alright. Sa bagay na tuloy kayo. Alright, sige.
Okay.
Thank you, thank you.
Well, tama naman si V P Sara Duterte, Pangulong Marcos. Ba't kailangan mo pang hintayin yung Truth Commission na yan at uh, hindi mo tanggalin? Tanggalin mo yung ano, speaker mo. Ayan, magre-resign. Okay, so palit ng liderato. Ang tanong, sinong pumili nun? Si Sandro Marcos, di ba? Kaalyado rin ninyo. So, sa madaling salita, pag ang ahas ay nagpalit ng balat, ganun pa rin yun ahas. Bakit? Itong si Mister D or si Congressman D ng Isabela ba yon? Ay meron itong plunder case nung eleven years ago. So malversation, pagnanakaw pa rin. So anong kaibahan nito? 'Di ba? Nagpalit kayo ng liderato, sabi ng iba is a good move ng uh, ano, pag-imbestiga ng korupsyon dahil na uh, pinoproteksyonan di ba no ni Martin Romualdez itong uh, Kamara para hindi na malukmok. Okay? Hindi na daw di mano ma, para bang madungisan at madamay lahat. Pero sa totoo lang, damage has been done. Implicated kayo sa graft and corruption, lalong-lalo na itong mga ghost project ng inyong flood control. Nako po, Nakakahiya na kayong mag-cohorts, itong si Dalipe, si Suarez, si Zaldy Co, si Romualdez at ang iba pa ay hindi missing in action na sa Congress. Nakakahiya talaga. Kaya tama yung sinabi ni V P Sara Duterte, napakabagal ng ating Pangulo na, uh, sa pagtugon in terms sa korupsyon ng flood control na ito. Di ba?